Naglabas na, mga kababayan, ng medyo mabibigat na pananalita yung ating Pangulong Bongbong Marcos laban kay Maudigs in relation po, mga kababayan, sa proposal nito na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Tinawag niya ito, mga kababayan, na preposterous and doomed to fail. O yan po, mga kababayan, yung report ng Politico News. Sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ito anyang panawagan for secession, doomed to fail. It is preposterous anya. Yan po yung ating Pangulong Bongbong, file photo siya with former President Digong. Di ano anya, Mr. Maravillas, ang ibig sabihin ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Bakit anya nasabi mo na yung pahayag ng ating Pangulo medyo mabigat laban sa dating Pangulo? Tiningnan ko po, mga kababayan, kasi para sigurado tayo sa kahulugan. Ginugol ko po. Ang ibig sabihin pala ng ating Pangulong Bongbong Marcos, estupido. <laughs> Ikaw niya, Mr. Maravillas, lalo niyan mag-aamok si... <laughs> Kung tumira na naman po siguro ng fentanyl, malamang <laughs> ganon ang mangyari. Eh, tiningnan ko po, ginugol ko talaga po. Gatong ka na naman niya, Mr. Maravillas. Hindi po, wala akong panggagatong. Ako kasi, nalaliman ako. Eh, matalino po yung ating... <laughs> Napakatalino ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa ibang bansa. Nag-aral po. Kaya refine siya. Kung magsalita, gumagamit siya ng medyo <laughs> mga malalalim na mga pananalita. Hindi siya, mga kababayan, nagsasabi ng mga tawag dito, mga salitang kalye. <laughs> Yon ang maganda sa ating Pangulong Bongbong Marcos. O dahil po sa lalim ng kanyang pananalita, napilitan ako na i-check po, i-google. <laughs> Nang tingnan ko po kung ano yung mga synonyms. <laughs> Di ba? Pag nagko-consult tayo sa dictionary, ngayon, Google, dali-dali po. Para mas lalo nating maintindihan kung anong sinasabi. Lalo kung ang mga pinipiling mga pananalita, malalalim. Ang ibig sabihin pala ng ating Pangulo, estupido. <laughs> Di ano niya, Mr. Maravillas, ang ibig sabihin ng ating Pangulo? Estupido si... <laughs> Di ba? Sabi ng mga askal, <laughs> ng mga supporters pala. <laughs> Sabi ng mga supporters ng dating Pangulong Digong, genius daw ito si <laughs> Digong. Paano man niya, Mr. Maravillas, maging estupido? <laughs> Yan po yung kinalabasan. Oh, tingnan po niya natin. <laughs> Gogol. <laughs> Preposterous. Ang ibig sabihin, mga kababayan, ng preposterous, contrary to reason or common sense. Utterly absurd or ridiculous. Ang similar term, mga kababayan, or terms, other than absurd, ridiculous, foolish, and stupid. <laughs> Pag sinabi mo ng ano, foolish po, alam po ba ninyo ang kahulugan ng foolish? Sa Bible po, ang meaning ng pag tinawag you fool, ang ibig sabihin po, mangmang. <laughs> Yung foolish po, mangmang. Eh talagang estupido. <laughs> Ano pa yung similar term? Ludicrous, farcical, laughable. <laughs> Pare-parehas ang ibig sabihin nun. Katawa-tawa, estupido, mangmang. <laughs> Yun pala, mga kababayan, ang description ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa proposal po ni Pintamaw. Nagpapainit ka na naman niya, Mr. Maravillas, ng kwento. <laughs> Hindi po ako nagsulat dito, ha? At hindi ko po narinig. Sila yung nakarinig, isinulat <laughs> po dito sa Politico News. Preposterous, Duterte call for secession, doomed to fail. Sabi po ng ating Pangulong BBM. <laughs> BBM. You see? Pero anya, Mr. Maravillas, talaga namang sakto. <laughs> Sakto ang niya yung description ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa mga pinapakita ng dating Pangulong Digong. Pero anya, Mr. Maravillas, na nakarating sa iyo na yung balita na yung relief operation ni Martin Romualdez ng Tingog Party List doon sa Davao sa mga flood and landslide victims. Sabi niya, hinarang ng mga Duterte. <laughs> Ipinagbawal po. Talaga ngayong estupido. Pag ano, no, Romualdez team barred from distributing disaster aid in Davao City. Sabi po ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Yung taga rito sa amin, yung Chairman Committee on Appropriations. Talaga anyang full. <laughs> Imagine, nasa gitna ng calamity, kawawa yung kanilang mga residente. Tinutulungan na, mga kababayan, ni Martin Romualdez, nauna pa na pumunta doon. Yung team ni Romualdez, ipinagbawal, mga kababayan, na makapasok para tulungan yung mga nasalanta. Eh, sabi dito sa Manila Bulletin.